Magandang umaga sa inyo, mga kapar. Magandang tanghali, magandang gabi. Dito sa amin par umaga, mga par. Nandito pala tayo sa gitna ng medyo may mga maraming damuhan, mga par, kasi maghahanap tayo ng mushroom o tinatawag dito sa Bisaya na ligbos. Kaya ngayon, mga par, hanap tayo, mga kapar. Samahan niyo ko, mga par. Let's go! Ito pa, mga kapar, oh. No, dalawa, oh. Dalawa piraso, mga kapar, oh. Kunin natin, mga kapar. Ay. Oh. Hinay lang. Hanap tayo. Ito yung tayo, mga kapar. Nandito lang to sa paligid-paligid, mga kapar. Hanap pa tayo, hanap. Nangunguha pala tayo ng wild na ampalaya, mga par. Tapos nakakita tayo kasi para siguro sa atin to. Ito pa, mga par, oh, isa nahulog. Sayang. Sarap to, mga kapar. Ito yung huli natin, mga kapar. Kuha. Yung kuha natin, mga kapar. Oh, wow. Fresh na fresh, mga kapar. Ligbos kung tawagin sa Bisaya. Sa English naman, mushroom. Kaya, mga kapar, mamaya na lang, par, maghanap-hanap pa tayo ng iba, mga kapar. Kasi nangunguha tayo ng wild na ampalaya. Mamaya na lang, mga kapar, kung makakita pa tayo ulit. Sige, mga kapar. Nanguha pala ako ng ano, mga kapar, oh, dahon ng ampalaya. Kaya maghanap pa tayo, mga par. Yung ligbos at saka dahon ng ampalaya, mga kapar. Samahan niyo ko, mga kapar. Kaya hanap tayo dito. Dito sa damuhan ng mga wild na ampalaya, mga kapar. Pandagdag natin sa kuha natin, mga kapar, oh. Ito. Ito yung wild ampalaya, mga kapar, oh. Ito yun. Kunin natin para pandagdag ng pang-ulam natin, mga kapar.
Ito pa, oh. Yun yung tinatawag na wild na ampalaya. Ito siya, mga kapar, oh. Gumapang lang, mga kapar, oh. Ito pa. Parang hindi siya halatado, mga kapar, pero dito lang siya, mga kapar, oh. Kunin na natin. Ito yung kuha natin, mga kapar, lahat. Ito pa lang nakuha natin, mga kapar, na wild ampalaya, mga kapar, oh. Yung konting ligbos natin o tinatawag na ligbos o mushroom sa English, mga kapar. Konti lang, mga kapar. Pero at least may nakuha tayo. Ito, mga kapar, oh. Ito yung ligbos. Yan. Kaya linisin muna natin, mga kapar, linisan natin at lutuin natin. Kaya abangan nyo ngayon, mga kapar, pagluto natin, mga kapar, pagkain natin. Mga kapar, linisan natin yung kuha natin na ano, mga kapar, mga ligbos, kasi lulutuin natin yung mamaya, mga kapar. Ito lang pala ang paglinis, mga kapar. Hugasan lang natin tubig mamaya, mga kapar. Ligbos, mga kapar, yum, yum, yum.
Ito ang ampalaya natin, mga kapar. Kunan na natin ang mga dahon. Meron pa, mga kapar, oh. Ito muna ang ampalaya natin unahin. Unahin muna natin yung ano, par, pangalawang kuwan, ampalaya. Ay, sarap to, mga kapar. Fresh na fresh pa, mga par. Galing pa to sa ano, bukid. Ito yung ingredients natin, mga kapar, oh. May sibuyas, luya, ahos, at saka ito lang, mga kapar. Simpleng ano lang. Luto, mga kapar. Kaya mag-cooking show na tayo, mga kapar. Okay, mga kapar, magluto na tayo, mga kapar. Una natin lagay ang bawang, mga kapar. Lagay na natin sibuyas, mga kapar. Mekos, mekos! Pati na yung luya, luya, mga kapar. Ilagay na rin natin. Ilagay na din natin yung kamatis, mga kapar. Para may pagkaasim-asim siya, mga kapar. Konti lang. Yan, mga kapar. Ilagay na rin natin, mga kapar, yung ano natin, ligbos na tinatawag sa ano, dito sa amin ligbos. O sa English, mushroom. Tira natin, mga kapar, oh. Mga kapar, oh. Lagyan na natin ng konting paminta, liso, mga par, buo. Lagyan na din natin ng pangpalasa, literal na pangpalasa, Magic. At konting asin, mga kapar, kasi maglagay tayo ng konting ano ngayon, yung toyo o patis. Mekos, mekos.
Takipan muna natin, par, para medyo lumambot. Kasi medyo ano to, medyo matagal lumambot. Lagyan din natin ng patis. Konti lang, mga kapar, pang ano lang, papakulay. Silver Swan, baka naman. Takpan lang natin, mga kapar, mamaya na, mga kapar, para ilagay natin yung dahon ng wild na ampalaya, mga kapar. Mamaya na, mga kapar, pakuluin muna natin. Para ilagay na din natin yung dahon ng sibuyas, mga kapar, para lalo pa siyang ano, bumango. Grr, grr. Iba talaga pag mushroom yung ano, par, yung ligbos o mushroom. Iba yung lasa niya. Ilagay na rin natin ang cabbage, mga kapar, para panghalo natin, mga kapar. Ito, magluto tayo ng isang putahe, mga par. Yung ampalaya natin, par, itong ampalaya natin, ihiwalay lang natin na pagluto, mga par, kay baka hindi sila makaano, par, yung lasa na pa. Kaya ihiwalay natin yung ampalaya natin, mga kapar. Hindi ko kamatis, hindi, isa lang kayo. Lagyan natin kamatis, mga kapar. Konting ano, paminta buo. Ganito magluto ng ampalaya, mga kapar. Ito yung ano, pagproseso ng pagluto ko. Iwan ko sa inyo kung ano, bahala kayo kung ano nyo pa luto. Pero sa akin, ito lang yung diskarte ko, mga kapar. Lagyan natin pampalasa, mga kapar, para mas masarap. Halo-halo natin, mga kapar. Tapos, okay na to, par. Lagyan na natin ng tubig, konti lang. Yan. Okay na yan, mga kapar. <laughs> Laway na. Yun, laway. <laughs> May itlog tayo, mga par, panghalo. Kaya, nagsukli pa ka? Kuha mo itong isa ka stand ra, katong gamay. Tignan natin, mga kapar. Kumulo na ang ampalaya natin, mga kapar, oh. Kaya, okay na to, mga kapar. Naluto natin, par. Ito yung ampalaya at ito yung ligbos, yung tinatawag na ligbos sa amin at sa English pa mushroom. Kaya kainan na, mga kapar. Okay, mga kapar, kain tayo. Ito yung mushroom natin, mga kapar, oh. Ampalaya natin, mga kapar. Wild ampalaya. Mushroom, mga kapar, yung ginaligbos. Ampalaya, mga kapar. Medyo mapait, mga kapar, pero normal lang to. Mushroom.
Medyo mapait yung ampalaya par, pero normal lang to. Sa mga kumakain dyan ng wild ampalaya, ng ligbos, shout out sa inyo. Ito mga par. Oh. Parang karne lang siya mga par. Sarap. Sarap mga par. Salamat pala sa mga solid subscribers natin dyan, solid followers, at sa mga OFW natin na nanonood ng video natin. Salamat sa suporta nyo. Huwag niyong kalimutan i-like and i-share, i-follow ang ating YouTube channel mga par. Kaya salamat sa inyong suporta mga par. God bless sa inyong lahat. Bye-bye!